First bite!
Si Abby. Paano kumuha siya ng marami?
Wow!
Hey guys! Ni hao Taiwan! It's another day, it's another mini vlog! For today's ganap nga guys, kami ay may pupuntahan. So nandito nga kami ngayon sa Neili Train Station at pupunta kami sa Taoyuan Train Station. So ito nga pala guys, yung mga kasama ko, sila Ate Kat at si Abby Tangkad. So pagbaba nga pala namin ng Taoyuan Train Station, kami ay sumakay ng taxi papuntang Carrefour.
Cat.
O diba dumayo pa kami ng Carrefour sa Taoyuan para lang magsangyup.
4.
Bali dito na nga pala kami sa Carrefour at pataas na kami ng second floor. So ito na nga pala guys yung samgyupsal dito sa Taoyuan.
Floor. Bali.
Katabi nga lang pala to guys ng nagpaplano rin kayong kumain ng samgyup, dito lang yan guys sa Taoyuan.
Kung
No need reservation, basta pumunta lang kayo guys. Kasi kami di rin nagpa-reserve, Sunday pa nga kami pumunta dyan.
at ito.
Ito pa pinakamalupit, mas mura siya pag weekdays. So ito na nga, dito na kami sa loob. Alam niyo ba guys, kapag kumain pala kayo dito ng samgyupsal is sobrang sulit na sulit na sulit na sulit talaga. So sa mga mahilig din dyan sa samgyupsal, puntahan nyo na rin to. Ayan, kumukuha na pala kami ng lulutuin namin. Ayan guys, yung mga pwede nyong lutuin, no. Ayan, marami kayong pagpipilian. So kukuha muna tayo ng lulutuin natin.
Ang sarap po.
Baka bawal dito sabi. Hindi kaya?
Dito bawal.
Ito yung isa, si Abby. Kaya nga eh. Paano kumuha siya ng marami?
So ayan guys, tingnan nyo naman ako tuwang-tuwa. Ngayon na lang kasi ulit nakapagsangyup. Shoutout nga pala kay Ate Kato. Seryoso yarn? Gutom yarn? So ayun na nga, nakakuha na tayo ng lulutuin natin. Bali pala guys, kasama nga rin pala namin sila Kuya Mike at si Ate May.
Wow.
Shoutout nga pala sa dalawang mag-asawa na yan. Gutom yarn? So ayan, kumuha na nga rin pala kami ng fries at kamote. Kaya guys, sa mga nagbabalak pumunta dito, magpagutom kayo para marami kayong makain. Kasi sobrang sulit talaga. Kaya ayan, kakain muna tayo.
Hi guys!
Ay, vlogger.
Hi guys! Kuya Mike, Ate May.
Kaya nga. Ay, vlogger. Ayoko na vlogger.
Ang dami po namin pagkain. Mga patay gutom yarn. Gutom yan.
Tikman mo yung ito fries, tapos half na.
<laughs> Tikman nga natin to.
Pang salad to eh.
Sarap. Guys, ang dami.
Wow.
<laughs>
Kutsara dito. Panta ka na sabaw.
Oo.
Sunog na.
Ang kinis ng mukha ko dito.
Wow!
Adi, wow. Glass skin.
Patayan.
Sarap.
First bite. Ba't ganun natin first bite?
Sarap. Wala nang first batch.
<laughs> Ah, first bite. Sa noodles lagi eh.
O, tingnan mo. Chopstick lang talaga.
Oh, tap tap mga idol.
Dapat pag binayaran ka dyan.
One viewer. Ah, nakita
Hi kayo, hi kayo, hi kayo.
Yan.
Hi guys.
<laughs>
Wow,
Huh?
kapag dumami na yung ano.
Nakita na tayo sa vlog ni Abby. Ano kaya?
Ay, baka mag-viral to, Bi.
Baka ikat.
Mag-resign na yun sa ase. Hindi na yan.
<laughs> Bigla tayong iwanan, ano?
For good. <laughs> Magpo-for good na yan.
Wala mga kabudol.
Mga walang bubudol.
Mukha sa vlog.
Hey.
Kasi dapat.
Ang ganda natin dito.
I-edit ko pa yan.
Ang ganda ng ilaw.
Ha?
Wow!
Ah, maganda tayo dyan. Ay, oo nga. Glass skin tayo dyan.
Sabi ko sa'yo, yung ganda niyo dyan.
Yan, yung bola.
Ha?
Yung bola pa, ano?
Hindi nga. Maano, makita sa mukha dyan kahit hindi.
<laughs>
Guys, punta kayo dito. Sa Taoyuan lang to. Sa Carrefour. Oh.
Yun, nag-intro na.
Uy, may blooper.
<laughs>
May nag-i-intro.
Only barbecue.
Wow!
Affordable.
Or only, magkano pa?
299.
Alam.
Walang ganun.
<laughs>
Gusto ko, hindi yung...
Mamaya, magpunta nila dito, 299. It's a prank.
Budol.
Bali, nakaisang oras na nga pala kami dyan guys. Tingnan nyo naman, oh, napakadami pa rin namin kinakain. So ayan, malapit na kaming matapos. Pero ayan, pahirapan nang maubos yung barbecue. Kanina bago magsimula, gutom na gutom. Tapos ngayon nabusog na. Oh, ayan, pahirapan nang maubos. Pero wag kayo guys, maubos namin yan. Ayan, oh, diba? Kunti na lang. Kaya tingnan nyo naman yung mga itsura namin, no.
Natutulala na nga.
Hirap yan.
Ah, yan. Well, tama.
O, di ba guys? Iba talaga nagagawa ng samgyupsal, oh. Natutulala na sa sobrang kabusugan. <laughs> Sorry guys, pero di ko talaga mapigilan yung tawa ko. <laughs> Dahil dyan, ayan, naubos din. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, puntahan nyo na rin to. Mabubundat talaga kayo sa kabusugan. So hanggang dito na lang guys. Paalam!